Ito na po ating finished product ng ating macaroni, chicken macaroni salad. Ayan. So yummy, yummy. Hello po, magandang araw po sa inyo, mga O F W at mga hindi rin O F W. Ito, namamaos po ako. So ngayon po, uh, bukas ang flight namin, see you po Taiwan, yung mga followers dyan sa Taiwan. Sana magkita-kita tayo. So ngayon po, bago po ako umalis, eh, matagal ko na ito piniprepare for Christmas. Magagawa ulit tayo ng macaroni salad. Chicken macaroni salad. So, ito po yung aking gagawin. Kalahating kilo lang ito, five hundred grams ba ito? Kasi wala naman kaming, ayun, five hundred grams. Dati, ano, one kilo, napakarami. So, ito lang, para ma-share ko lang sa inyo. So, gagamit po tayo ng ito yung chicken breast. Kinuha ko, isang buong manok po ito, kinuha ko lang yung breast niya. Pinagkat ko ng apat na piraso kasi half kilo lang po yan. So, ito po siya. Tapos, ito pong luncheon meat. Ito, naglalagay po ako nito luncheon meat. Tapos, ito pong ano, pickles. Pero ano po ito, kakat ko po siya ng maliliit. Tapos, pineapple chunk. Isa lang kasi konti lang naman ito. Uh, raisin, ito. Naglalagay po ako ng sibuyas kasi depende sa inyo kung ayaw niyo sibuyas. Pero ako parang napakasarap po para sa akin. Siyempre, mayonnaise. So, nag-, naggamit ko na yung iba. So, okay lang. Kasya na dito yan. Tapos, ang nilalagay ko po, may paminta para po dito pagpakulo. Ang nilalagay ko po kasi dito, hindi ako naglalagay ng condense kasi natikman ko yung condense, parang naumay ako. Maganda po sa fruit salad yun. So, kanya-kanya po talaga ng version. Asukal lang po ilalagay natin, katulad dati. So, ito may asin, ito. Ilalagay ko na po itong tubig. Medyo mainit na, kinuha ko doon sa aking ano. Isa munang ganito kasi dito natin pakukuluan din yung ating macaroni. Ayan. So, sisindihan ko na siya. So, habang ating niluluto ito, ipiprepare ako ito. Hindi ko na sa inyo pakita para hindi mahaba video. <laughs> Kasi sabi ni Mark, ang haba-haba daw ng video. Namamaos ako. <laughs> Ready po kami bukas. So, ayan po. Maglagay lang po tayo ng konting asin para may lasa na. Ayan, mga half, tab-, ah, half tablespoon. Ayan. Para may lasa na siya. So, lalagyan din natin ng paminta, pampaalis ng lansa, pampabango rin. Yung pinagpakuluan po niyan, siya natin pakukulo dito sa ano para hindi masayang yung lasa niya sa ating pang-macaroni. Ayan. So, i-cover natin. Balikan po natin mamaya. Ipiprepare ko na ito para mamaya, ano na lang, mix na lang ng mix. Hello po, na- na-prepare ako na. Hinimay-himay ko na yung chicken. Ito, kumukulo na po yun. Yung pinag-boil natin ng breast. Ayan. So, ilalagay ko na po ito.
Pasta. Ayan, hindi ko na po siya nilagyan ng oil kasi may oil na yung pinagkuluan natin ng chicken. Ito po, ilalagay ko na, ilakas ko ulit. Hininaan ko. Kalahating ano po ito. Ito po yung pinagkuluan nito, chicken breast. Dinrain ko muna po siya, sinala ko para hindi siya ano, maduming tingnan. Pero yung lasa, sa, lasa lang po naman yun, yung mga paminta, tinanggal ko, yun. <clears throat> Ayan, lakasan ko. Konti lang ito. <laughs> Kasi yung mayonnaise ko baka hindi po magkasya. So ito, overload itong ating mga sahog, sangkap sa ating ano. Madali naman mag-add ng pasta. Ayan, namagana siya. So ito, mga ten minutes, fifteen minutes lang po ito. So dahil hindi ko siya huhugasan ng tubig para umano, i-off ko na po siya kasi maluluto siya sa init. Sa init lang yan maluluto na. Naka ten minutes pa lang. So, ito, i-drain na natin. Kasi di po masarap ang labog ito. Kung ito, huhugasan natin ng tubig, mawawala naman po kasi yung lasa nung pinagpakuluan natin ng ano. So, ten minutes lang, enough na kasi ito, maluluto na siya sa init niya. Maiin-in, eka nga. Yan, namagana. Madali na po ngayon yan kasi mimix na lang natin. Para makaimpake na ako. <laughs> Ayan.
So, babalikan po natin mamaya pag lamig na. Kasi hindi natin pwede i-mix siya ng mainit. Magtutubig po yung ating mayonnaise. Painitin muna natin ng five minutes. Ayan, medyo malamig na. Dito ko po siya imimix sa isang uh, ating kaserola. <laughs> Yung bowl ko maliit. So, ito po siya, malamig na. Binawasan ko, baka hindi magkasya ating mayonnaise. Magdadagdag na lang tayo pagka kulang. Kasi ang daming ingredients po. Ayan. Medyo mainit-init pa. Pero imimix ko na ito para lumamig. Ito po yung raisin. Ayan. Mix na natin. Lagay ko na lahat. Anyway, pwede naman magdagdag ng mayonnaise din. Lagay ko na nga. Ayan, ako mukhang mahirap haluin. Ayan. Si carrots po. Masarap po yung may nangangalot-ngalot na carrots. Yung sibuyas, yung onion, yung iba, ayaw nang may onion. Depende po sa inyo yan. Pero ako gusto ko po. Ang bango-bango niya. <laughs> Ayan. Yung pickles, naglagay ako ng isang maliit. So, at may pinya kasi baka sumobra ng asim o tamis-tamis. Maglalagay uli ako pagka kinulang. Depende po sa panlasa natin yan. Wow. Yan yung ating pineapple. Ano ito eh? Ah, yung malalaki hiwa niya. Chunk yata yung chunk. Kinat ko pa siya. Yung tidbits, ganito lang kaliliit. Mas maliit pa ata. Isang lata po yan. Ayan. Ito po yung chicken. Hinimay-himay ko lang. Old style. Dati, cubes cubes. Ito po yung ating luncheon meat na tulip. Hindi ko po nilagay lahat. Kalahati lang kasi yung isang buo nun pang isang kilong pasta. Ayan. So maglalagay po tayo ng asukal, kalahating kilo lang. Ay, kalahating kilo, sorry. <laughs> One half cup. Ah, ano na ako. Todo ko na. Tapos ito yung ating mayo. Palagay ko magdadagdag ako ng uh, tawag dito yung pickles.
Teka. Tingnan natin kung magandang panghalo ito. Ayan. Mukhang okay naman yung mayonnaise. Sakto lang. Kasi ito, para sa half kilo ito eh. Pero bawasan ko na siya ng konti, kaya medyo doubt ako. Ayan. Ay, nalaglag, tikman. Mm. Sarap siya. Pwede na. Ayan. Nandito yung ibang mayo sa gilid. Ito na po ating finished product ng ating macaroni, chicken macaroni salad. Ayan. So yummy, yummy. So medyo kulang po siya ng mayonnaise, pero dadagdagan ko na lang po siya bukas kasi gabi na. At ako'y mag-iimpake pa. Bukas po eh, see you po sa mga taga-Taiwan dyan. Pa-birthday sa akin ni Mark. Uli, last year sa Macau, ngayon sa Taiwan naman. So ayan po. Oh, pwede na rin. Bumaba na yung mayonnaise eh. Ayan siya. Bago po tayo mag-eating portion, kasi nakapag-promise ako, umakyat pa ako, nagsulat pa. Yung nagpapa-shoutout po. <laughs> Ang dami kong promise na mag-shoutout sa busy-busy. Huwag po kayo magtampo. So, eto po, kachat ko yung aking pamangkin, si Adi Villafranca, na nasa Canada, asawa niya, si Jess Villafranca, mga apo ko sa kanya, si Jessa, si Ruth, Dave, congrats Jessa and Ruth, mga graduate na pala kayo ha, galing. Si Dave pala, basketball player na. At eto po mga kaibigan ng aking pamangkin sa Canada na sinusubaybayan daw ang aking mga luto at ginagaya. Salamat po. Si Princess, Mar- Princess Mariposa at si Christine Aguirre. Kamusta kayo dyan? Sana makarating ako dyan para magluto-luto tayo. Kung Paanuhan ako ng pamangkin ko. <laughs> Bibisahan kami ng kanyang kapatid. Isasama ko. Sabay raw kami ni Arlene. Arlene Landayan Morales, kapatid po ni Adi Villafranca. Tapos, eto po si Marilyn Cruz, Marilyn Landayan Cruz, pamangkin ko rin, nandyan yung anak niya, bali apo ko na, nandiyan dyan, nagtatrabaho din sa Canada. Tapos yung mga pinsan ko, si Kuya Jun uh, Landayan Nunez, si Nini Landayan Nunez, nasa Las Vegas naman po siya, pero si Kuya Jun nasa uh, Canada. Last year, nandito siya sa akin noong October. Tapos, eto po, si Vera Dafon and Lin Win, kamusta? May nagpapa-shoutout daw, isa pa sa mga follower ko, ting umaga raw, nanonood siya. <laughs> Ginagawa niyang ano, breakfast yung mga binablog ko, mga recipe. Si Alfonso Ronario or June Ronario, taga Quezon City po siya. Kamusta po? Sana po huwag kayong magsawa na panonood sa akin. At syempre, ang aking B F F na hindi na hindi ako nakakalimutan, si Teresa Fajardo at si Kuya Boy. Nasa U S po sila. Kamusta na kayo? Namimiss ko na kayo. Kailan kayo uuwi? Of course, ito po ng aking isang kaibigan na B F F din, si Cecil Takata Clayville. Siya po ang maraming pinadadala sa akin na mga ito, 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 ito. Isang set po ito padala niya. Marami po siyang pinadadala. Salamat. Kaya recently lang, nagpadala siya, sinangkap ko ditong mga nuts. Ay, hindi pala nuts. Ayun yung mga nuts, yung ano, yung raisin. Yan, hindi po siya nakakalimot. Napakabait po tao. God bless you all. God bless you. Lahat po tayo sa atin lahat. So, ito po, tsaka na lang po yung iba, huwag kayong magtampo. Dahil baka mag, inayos ko na po yung aking kitchen ngayon ulit <laughs> kasi Diyos ko, di ko alam kung ano unahin ko. Binaha ako ng dalawang beses. Yung mga gamit ko, ayan, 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 ayan na. Ito na. Saka na po yun. At ako'y nagmamadali kasi uh, yung anak ko nga, si Lester, every year na birthday ko, siniselebrate niya, ibinubuk niya ako kung saan sa bukas po sa Taiwan. See you po, mga taga-Taiwan na ating followers. So, last year sa Macau, may nakakilala rin po sa atin doon. Ewan ko lang dito sa, sa Taiwan kung may makakakilala sa akin dyan. So, ito po, eating portion na po tayo at bumaba na yung mayonnaise. So, dito lang, ilalagay ko na lang to si Rep. Ay, si Gary, siya maiiwan dito. Mag-iimpake pa ako. <laughs> Gabi na eh. Kasi, ang trabaho ko, ang dami-dami. Diyos ko, sa aso lang kulang oras ko. Sa sarili ko pa kaya. So, ito po, unang subo po para sa inyo, para sa Christmas natin ito. Napakasarap po nito. Yung una kong version nito, halos pareho din kasi malalaking mga, mga pineapple naman po yung lagay ko. Chop dito, kinatkat ko. Ayan. Unang subo po para sa inyo, mga nakaabang sa Prinsesa ng Kusina Channel.
Mm. Gustong-gusto ko po yung maraming sibuyas nito. Pero sa iba, nasa inyo po yun. Ako lang naman po para sa akin, kanya-kanya po tayo na ano. Tapos yung iba, kondensa ang tinitimpla. Nung magtimpla po ako ng ano, ng sugar, mas gusto ko. Sa condense po, doon ko nilalagay yung mga fruit salad. Para po sa akin yun. Mm, yummy. Lalo na po malamig ito. Mm. Ang sarap. Mm. Para po sa inyo, adi oh. Magki-Christmas na. Mm. Dapat pala nilive ko ito. Mm. Sarap. Din, nilagay ko na rin po yung dalawang ano, pickles. Ang dami pala eh. Lalagay ko sa ref. Mm. Sarap. Isang ganito lang, ano na. So, na gusto, gusto ko ito malamig. Ang dami ko mauubos nito. Hmm. Sakto lang yung mayonnaise. Bumaba lang. Kasi kanina ko pa minix eh. Niligpit-ligpit ko muna yung aking mga, mga kalat-kalat bago tayo mag-eating portion. Tikiman pala. Last year ang nilagay ko, ay hindi. Hindi pala last year, noon pa yun, noon pa. Yung Denmark ang tatak ng luncheon meat. Masarap. Ngayon tulip, masarap din, pero mas bet ko ang Denmark. Ang sarap-sarap niya. Yung tulip, med-, medyo salty. Mm. Sarap. Wala kasi ako nakita ang Denmark eh. Parang naubos yun. O baka hindi ko lang nakita, ikot ako na ikot. Favorite ko yun, oh. Mm. Ako, pag nasa rep to, talaga naman napakarami kong maubos nito. Sarap. O paano yung mga magki-Christmas niyan, pwede na kayo mag-advance nito. Magtrabaho. Magastos. Mayonnaise na lang, napakamahal na ngayon. Sarap eh.
Yung iba kasi tatak na mayonnaise, hindi ko siya bet. Alam ko talaga kung ano, ladies. Ladies choice. Talagang iba ang lasa sa akin. Ewan ko sa iba. Hmm. Cute-cute mo. <laughs> Malalagay ko yung stop, pero lagay ko sa kwarto, lagay ko sa bigay. Mag-iimpake na ako mamaya-maya. Hmm. Namimiss ko yung mga alaga ko. Sana next year, sa Japan ako dalhin ng anak ko. Hanggat kaya ko pa maglakad. Kasi pag di ko na kaya maglakad, sa lamig doon, lalo ka ng ano, rarayumahin. Hmm. Hop. Ang papaano po? Ubos na to. Sign off na po tayo. Gawa na po kayo. I-ready nyo na pang Christmas. Pwede naman po yan nasa ref. Kasi pagka Christmas, New Year, ang daming ginagawa. Hmm. Oo. At paano po? Salamat po sa panonood, sa walang sawang panonood ng aking YouTube channel kahit na ang dalang-dalang ko mag-ano. <laughs> Panay ang promise ko, sige sa susunod, susunod. Ang dami po naman ang ginagawa ko. Minsan gusto ko ipakita sa sabi nga nitong aking anak sa taas, adopted ko. Pakita mo, tita, yung ginagawa mo araw-araw, super wonder ka. Ano, nakakaya mo yan, three story. Tapos yung kabila lote, mga aso. Hmm. So, dumadami na naman po yung daldal ko. See you po. Next video ulit. Baka sa ano na, Taiwan na po. Bye-bye!